Dapat. So yun mga idol, panibagong araw at panibagong pagbablog tayo. Panibagong paniniksay mga idol. Bali ngayon, day off natin kaya nakasingit na naman tayo ng paniniksay.
Buenas mo naman.
Dito ngayon tayo napwesto, ayan, dito sa may tapat ni Tatang, ayan. Bali meron ng mga nakapwesto sa dati natin pinupwesto na, marami ng mga namumutok ayan. Bali ngayon sana po ay pagbigyan tayo ng huli, sana pagbigyan tayo ng pang-ulam o pamprito man lang. Sabi-sabi na po. Siyempre sana po ay nasa mabuti po kayong alagayan. Lalong lalo na po yung ating mga subscriber, mga follower natin, mga solid supporter natin, walang sawang sumusuporta at tsatsaga sa ating vlog mga idol. Bali dito na tayo sa spot. Hindi ko alam kung saan ako aakyat dito. Para maganda dito may bandang gitna na yun eh. Doon tayo spot ngayon. Sana makahuli tayo. Siyempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag naman kalimutan mag-subscribe. Pakihit na din yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Bali yan, dito tayo akyat sa may puting puno na yan. Sira na nga po yung gong. Sana pagbigyan po tayo kami ng huli. Sige mga idol, update ko na lang kayo mamaya pagka tayo puputok na, pagka tayo nakaset up na. Bali mga idol, ito na tayo sa pwesto. Ayan, akyat na tayo. Kahit pa paano, medyo madali na mga akyatin. Kaya lang, hindi ko lang alam kung gagatawan tayo dito. Kasi medyo mahangin eh. Ayun, hintay lang tayo. Baka sakaling may masilip tayo, may maputokan tayo. Sige, update ko na lang kayo mamaya mga idol. Stay tuned po. Siyempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag naman kalimutan mag-subscribe. Pakihit natin yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Sige mga idol, update ko na kayo mamaya pag may puputokan na tayo.
A few moments later.
Sama kaya idol. Unang putok natin mga idol. Mukhang di tumama. Huh? Ay, sapul. What? Haka na idol oh. Chamba oh.
Buenas mo naman.
First shot. Wala alam kung malaki ito. Eh, hinabol pa oh. Eh, hinahabol pa ng asawa idol oh. Idol Tagalog. Pwede na. Pwede na to idol. 4 finger oh. Wow! First cuts natin ayan, 4 finger mga idol. Thank you Lord.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Sana magdire-diretso na tong huli natin kahit puro ganito sana. Pwede na. Kahit puro ganito idol ayan. Thank you Lord ayan. Kahit puro 4 finger pwede na tayo diyan. Pero siguro baka makadali naman tayo na medyo malaki-laki. Maganda-ganda yung pwesto natin eh. Paano ko lalagyan natin sa baba mga idol. Medyo tumori tayo ng konti eh. Pwede na itong ganito kalalaki. Lalagyan natin. Thank you Lord. Ayan.
Wow!
Mga sabitan din eh. Eh, putukan sila ng putukan. Diyan na, idol. Yan, putukan sila ng putukan mga lodi. Malumot lang pala yung pwesto natin. 1-0. Pandi mashoot. Wow! Makaya bulig idol. Nahabulan lang natin. Di nadali. Oh no! Ay, inabot. Inabot idol oh. Oh.
What? Buenas mo naman.
Inabot pa pala. Idol oh, bulig oh. Tumatalon pa oh. Oh, Kanang pumalag boy. Chamba idol oh. Wow! May gasgas ni tali natin. Laki. Daplis lahat tama. Yan, napis niya no. Napis niya siya idol oh. Wow! Ah, laki oh. Thank you Lord. 2-0. Galing. Pinahabulan lang natin idol to.
Pwede na!
Kami inabutan pa.
Magaling ang chamba mo, malakas eh.
Ano, laki. Ang bunga nga oh. Jackpot!
Magaling kang kupal ka.
Yahoo! Pa muna tayo ulit sa pwesto. Sa hasang. Ah, nasa ulo. Laki natin oh. No. Kailan nagasgas lang bala natin. Okay lang yun, at least nahuli natin. Ito lang tama. Sa pisngi. Nasa sa pisngi eh. Thank you Lord. Para tayo sabitan talaga eh. Ano natin, dito natin. Laki idol oh. Wow! Kaya matalon dito sa lalagyan natin to. Hindi naman siguro. Pull natin ng konti. 2-0. Jackpot mga lodi.
Wow!
Tama kaya idol. Uy, nabot. Tamba na naman idol eh. Alam ko malaki ito.
Arroyo ata. Oo, arroyo nga. Arroyo pa nadali, idol. Kala ko Tagalog, arroyo pala. Pwede na to, thank you Lord. Kahit pa paano, isda din to eh.
Wow!
Tinamaan kaya, idol, malaki-laki yun. Ay, sa pool. Ang dali.
Buenas mo naman.
Chamba na naman. Galing tayo sa chamba. Galing tayo sa chamba, idol. Dalawa pa. Kasama pa inakay. Huh? Kasama pa inakay, idol. Oh. <laughs> Eh, tatlo. Ay, dalawa lang pala. Ay, may inakay pang kasama, oh.
Buenas mo naman.
Pulsa sa likod eh. Ano ito ngayon?
Wow!
Naabot ata, idol. Parang tinamaan. Parang tinamaan. Ayun, kabit. Oh, laki nito. Ano kaya ito? Parang torsilyo. Parang torsilyo. Lutang na lutang eh. Ah, hito.
What?
Idol, hito. Ay, hindi, toman. Toman, idol. Ay, hindi. Tagalog, oh.
Baliw ka yata eh.
Ayun, laki, oh. Bain natin. Lapad nito. Laki nito, idol. Nauluhan eh.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Laki, oh. Nauluhan, oh. Laki.
Wow!
Laki, idol. Di lang nakapalag, nauluhan, oh. Oh. Okay, ina, laki, oh. Oh.
Magaling kang kupal ka.
Sapul siya sa ulo eh. Lumutang eh. Laki idol oh.
Wow!
Jackpot, thank you Lord. Ah, pisngi na naman, pisngi na naman oh. Dalawang bulig na. Thank you Lord, thank you Lord. Napakalaki. Idol, laki oh. Tagalog, lumutang. Parang naglalaro lang siya oh. Sasang. Rico. Rico, Rico. Laki. Napakalaki idol oh. Yan, matalim ang ngipin eh. Rico. Sapul siya sa ulo. Laki oh. Ang putol na ata ito ah. Ang putol bala ata ito idol. Napakalaki. <laughs> Oh, idol, ay matanggal. Yun. Ayun. Thank you Lord. Ayan oh. Laki oh. Lima oh. Sa kilo mahigit. Dalawang bulig na tayo idol. Permis ka na dyan. May lagay natin sa cooler.
Hey Lord.
Meanwhile.
Ito na yung mga nahuli natin, oh. Lagay muna natin sa cooler, eh, mga buhay pa, oh. Ito yung nahuli natin una, eh.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ito isang arroyo. Ito yung nauna natin bulig, nadali natin unang bulig, oh. Sariwa pa. Ito yung sabit. Ito yung malaki, idol. Baka natin maigit, baka mawala pa. Ayan. Ano kayo? Hugasan natin para maganda-ganda kayo. Bale oh, mga idol, ito na tayo ulit sa spot natin sa may puno. Kaya lang medyo mahangin pa din. Kaya habang nag-aantay tayo, meron mga nagpapabati sa atin, mga tropa natin, mga solid supporter natin, mga walang sawang sumusuporta at tumatangkilik sa ating channel kahit medyo madalang. Ito si Boy Mix Vlog. Idol, shoutout sa'yo. Ingat-ingat palagi sa paghahunting. Si Ilocano Gunner, shoutout sa'yo, idol. Ingat-ingat po. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. Si Amigo Wild Hunter, shoutout sa'yo, idol. Ingat-ingat. Siyempre, yung ating tropa, si Crossbow Maker, si Robert Magcanlas. Siyempre, tsaka si Ibo, yung aking pinsan. Hindi na kayo nakakasama, hindi na tayo nagkakabanding. Kaya siguro sa next time na paghahunting, bonding tayo ulit mga idol. Siyempre, si Rico Vasquez, ang Bacoor, Cavite. Shoutout sa'yo, idol. Ingat-ingat. Si solid supporter natin, si Jan Escamuela. Shoutout sa'yo, idol. Ingat-ingat dyan. Si Nexus Hunter, shoutout sa'yo, idol. Ingat-ingat. Salamat, maraming salamat sa patuloy niyo pagsuporta. Siyempre, yung ating mga solid supporter, mga silent viewer natin, yung mga walang sawa at nagtsatsaga sa ating video kahit medyo madalang nga mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyo. Idol, sana po huwag po kayo magsasawang suportahan at tangkilikin yung ating channel. Puro pagtitiksay tayo. Puro pagtitiksay na lang yung ating mga ginagawa mga idol. Tsaka yung ating mga pang araw-araw na ginagawa mga idol. Bali, shoutout sa inyo lahat mga idol, yung mga supporter ko, mga silent viewer ko, mga subscriber ko, shoutout po sa inyo. Siyempre yung ating Kenyo Tiksay Peace Hunter, shoutout po sa inyo. Si paring Eddie Kudo, ayan, baka bukas makatuloy kami dito. Shoutout sa iyo pare, tsaka yung aking mga tropa sa rescue. Sa Pulilan MDRRMO, shoutout po sa inyo lahat. Tsaka yung aking mga lahat ng rescue, sa Pulilan Rescue, Bustos Rescue, basta lahat ng rescue dito sa Bulacan mga idol, shoutout po sa inyo. Ingat-ingat po tayo palagi, sana po patuloy suportahan yung ating channel. Sige mga idol, medyo Matahi-tahimik na ng konti. Baka sakali madagdagan pa yung huli natin, pero kahit paano medyo jackpot na din. Tsaka pa tayo ng konti, maaga pa naman. Sige, stay tuned po ha. Update ko po kayo mamaya mga idol. Ingat po tayo palagi. Thank you, thank you very much po sa patuloy yung mga pagsuporta sa channel natin. Sana po huwag po kayo magsasawang suportahan. Yung mga gusto po magpa-shoutout sa atin, comment na lang po tayo sa mga vlog, mga video natin, mga paghahunting natin, paniniksay natin para susunod po, ma-shoutout ko po kayo. Siyempre yung ating Facebook page, pakipollow naman po. Lumago na po yung ating page. Siyempre, kung bago pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit natin yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Yan mga idol, medyo patahimik ng konti. Abang-abang na tayo, baka mamaya biglang may lumutang na ng mga isang malaking bulig eh. Alpasan natin mga idol. Sige po, stay tuned po. Ingat-ingat po tayo palagi.
346 minutes later.
Bali yun mga kabambang, mga katiksay, mga idol. Mag alas 12 na. Bali hindi na tayo nakaputok. Kaya mag-outro na ako bago tayo umuwi. Ito eh. Dito tayo dumadaan pagka tayo papunta doon sa ating spot. Ayan na, ayan yung mga bangka. Oh. Bali kahit papaano mga idol, marami naman tayo nadali. Nakadali naman tayo ng dalawang bulig. Kahit dalawang bulig lang, jackpot na tayo mga idol. Tapos nadagdagan pa ng isang tilapia. Ay, dalawang tilapia tsaka isang arroyo mga idol. Ito nga pala yung mga huli natin mga idol. Ayan. Tingnan nyo, ayan. Ang huli natin idol, oh. Tingnan nyo. Napakalaki ng bulig idol, oh. Oh. Sobrang laki idol. Ayan, oh. Tingnan nyo, laki, oh. Parang halimaw na bulig mga idol. Tingnan nyo yung tsinelas ko, ayan, oh. Dalawang tsinelas na bulig. Oh my God! Wow! Ano mga idol, tingnan nyo, laki, oh. Oh, ito pa isa. Bulig din yan. Tapos ito yung tilapia. Yan. Tilapia. Royo. Tagalog. Tapos, ang tilapia, ang arroyo ulit. Ayan, bali yan mga idol, mga huli natin. Oh. Kahit papaano, jackpot na din, di ba? Yan mga idol, kahit papaano, jackpot na din tayo. Kahit papaano, thank you, thank you Lord na din po. Ayan. Nadali natin, sobrang lalaki ng mga bulig. Ayan. Ayun, bali uwi na tayo mga idol. Yun yung mga nahuli natin. Thank you, thank you Lord po sa ating pong may kapal at kahit papaano. Hindi man lang tayo pinalad ng malalapad na tilapia. Nakadali naman tayo ng dalawang mamaw na dalag mga idol. Kaya blessing na po sa atin yung mga idol. Kaya sana po ay sa susunod na paghahunting natin, pamimishing natin, paniniksay natin, samahan niyo po ulit ako. Hindi natin alam kung may sasama natin yung ating mga tropa.
Baka bukas lumabas ulit kami. Linggo wala tayong ulit pasok eh. Tignan natin kung masasama natin si paring Eddie Kudo. Kaya yun mga idol, shoutout nga pala sa ating mga subscriber, mga solid supporter natin, sa mga follower natin, sa mga silent viewer natin. Sana po huwag po kayo magsasawang suportahan at tangkilikin yung ating pagbablog, paniniksay, pamimisik. Sana susunod na samahan niyo po ulit ako. Yun mga idol, thank you, thank you very much po. At God bless po sa ating lahat mga idol. Ingat-ingat po tayong lahat. Thank you, thank you po ulit. God bless po.